Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, value formation, paghubog, paghuhubog ng magandang ugali ng mga anak, ng mga kabataan, ng mga mag-aaral. Ito ay napakahalaga. Kailangan maitanim, maipunla sa mga, sa ating mga anak, sa mga kabataan at sa mga mag-aaral ang tinatawag na character education, ang edukasyon ng wastong pag-uugali. Sinasabi ni Gat Doctor Jose Rizal na ang mga kabataan ang, ang pag-asa ng bayan. Maaring tama si Jose Rizal sapagkat ang mga kabataan ang susunod na henerasyon. Sila ang susunod sa mga nanunungkulan ngayon sa ating pamahalaan, sa mga nagtuturo, sa mga gumagawa ng anumang mga bagay, sapagkat ang buhay, sabi nga sa awit, ay may simula at may katapusan. Walang tumatagal, walang forever, walang everlasting. Napakahalaga ng character education o ng uh, edukasyon ng wastong pag-uugali. At ito ang tinatawag nating value formation. Kaya sa murang edad ng mga bata, tungkulin ng mga magulang ang maituro sa kanila ang tamang pag-uugali upang sa darating ng mga araw, matutupad ang sinasabi ni Rizal.
Nakakalungkot na sa ngayon dahil sa matinding paghangad ng kayamanan at ng kapangyarihan, naliligaw sa landas, hindi ang mga anak, kung hindi ang mga magulang, lalo na ang mga anak ng uh, na ngayon naghahawak ng kapangyarihan at naglulustay sa salapi sa kaban ng bayan. Sapagkat ang mga anak na ito ay hinuhubog upang magiging tagapagmana, tagasunod sa trono ng mga magulang na ganid sa kapangyarihan, ganid sa pera, ganid sa kayamanan. Kaya sa ngayon nakakalungkot, nabubura sa ating lipunan ang tinatawag na value formation para sa ating mga anak. Lahat ng mga magulang may pagkakamali. Kabilang na rito ang inyong gabay. Ngunit hindi ibig sabihin na dahil sa tao ay mahina, makasalanan, gawin natin katwiran upang ating hubugin ang ating mga anak sa hindi wastong pag-uugali. Alam naman natin ang kasabihan na ang tahanan ay ang unang paaralan at ang mga magulang ay ang unang mga guro. Sa ngayon nga, kulang ang panahon ng mga magulang upang uh, gabayan ang kanilang mga anak sa paglaki upang may magandang pag-uugali. Mas mahalaga pa sa mga magulang na ang kanilang mga anak ay mag-top sa klase, magiging pinakamataas sa klase, pinakamagaling sa klase, sa lahat ng paraan. Bibilhin ang karangalan sa paaralan. Tinuturuan na pagdating ng araw, magiging maruming mga politiko. Ito ngayon ang pagpapalaki ng mga anak. At isa pa, isinasandal na lamang ng mga magulang sa mga paaralan at sa mga guro ang paghubog ng pag-uugali ng kanilang mga anak. Dapat sikapin ng lahat ng mga magulang, mahirap man o mayaman, malakas man o mahina, makapangyarihan man o alipin, ang paghubog ng tamang pag-uugali ng mga anak. Kaya nga, ilan nga sa mga essential values, mga mahalagang pag-uugali, mga mahalagang uh, Pagpapalaki sa mga, sa mga anak ay ang una dyan ay ang paggalang sa mga magulang, ang pagmahal at paggalang sa mga kapatid, ang paggalang sa mga matatanda, ang paggalang sa karapatan ng buhat ng kapwa, upang sa ganun ang ating mga anak ay lalaki na tatama doon sa sinabi ni Rizal na pag-asa ng bayan. Youth are the hope of our motherland. Napakaganda ng sinabi ni Gat Jose Rizal. Kaya nga, noong uh, panahon na tayo ay nag-aaral pa, may mga grupo noon na nagmumungkahi na ang dapat kilalanin bilang pangunahing bayani sa ating bansa ay ang mga matatapang katulad ni Andres Bonifacio. Tinatawag nilang duwag sa Rizal. Napagkamala nila na ang, ang pag-ayaw ni Rizal ng sandatahang rebelyon ay ang pagiging duwag. Ngunit kung babasahin natin ang tunay na buhay, ang buhay, pag-ibig ni Rizal, makikita natin kung gaano katapang ang ating pambansang bayani. Dapat gabayan ng mga magulang ang mga anak batay sa pangarap ni Rizal para sa kanila, ang magiging susunod na mga leader sa susunod na mga henerasyon. Makikita naman natin ngayon sa ating lipunan, lalo na sa ating gobyerno, na lalong nagiging talamak ang graft and corruption, ang kasamaan sa gobyerno, sapagkat mismong mga magulang ang naghubog sa kanilang mga anak sa hindi wastong pag-uugali, upang ang mga ito ay magiging tagapagmana sa kanilang mga turungan. Mga magulang, alagaan natin ang ating mga anak. Palakihin natin sila sa mabuting pamamaraan. Isiksik natin sa kanila ang wastong pag-uugali. Nagmamahal sa sarili, nagmamahal sa kapwa, gumagalang sa mga dapat igalang. Napaganda Napakaganda at napakasaya ng isang magulang na makikita ang isang anak na lumalaki sa tamang daan, patungo sa tamang landas, at darating sa tamang daungan. Subalit, nakakalungkot ulitin natin. Higit na marami ngayon sa mga magulang ay ang kilala, kilalanin ang kanilang mga anak na pinakamataas sa sosyedad at magiging pinakapangyari, makapangyarihan at pinakamayaman matapos sila. Kaya nga mayroon tayong tinatawag na political dynasty. Ito ang nakasira sa wastong paglaki ng mga anak.